Sa panahon ngayon, ang nagkakalat ng fake news ang maingay at ang nakakaalam ng totoo, tahimik lang. Nandun ako sa stage na nagtatalo ang isip ko kung tama pa din ba ang paniniwala ko na all it takes for evil to triumph is for good people to do nothing. O dun ba sa learn to ignore, know your battle, and if it's not your concern, don't respond. Pag gusto mo ng maayos at tahimik na buhay, yung may peace of mind, manahimik ka na lang. Pero kung gusto mong may mabago sa buhay mo at sa buhay ng ibang tao, be part of the few na lumalaban para dito. Make sure mo lang na lumalaban ka ng patas, walang sinisiraan, minumura o inaapakan tao. Huwag makipagtalo, ang taong may malawak na pag-iisip may respeto yan sa bawat argumento. Hindi mo kailangang maging laging tama o matalino. Pero kailangan, lagi-lagi, panatilihin mo ang pagiging mabuting tao. Iba-iba tayo ng nakikita, depende sa posisyon, lugar, o kung nakaupo o nakatayo ka. Iba-iba din tayo ng pakikitungo sa kapwa natin. Maaring hindi ako mabait para sa'yo, pero mabait ka para sa akin. Maaring yung iba natutulungan naman talaga. Yung iba, maaring sadya man o hindi, ay nadededma. Maaring din namang yung isa kontento na sa tulong kahit iisa. Pero yung iba, kahit ilang tulong ang ibinigay, hindi nakakalasa. Kanya-kanya tayo ng pananaw. Huwag nating ipilit na tama si Juan at mali si Pedro. Pwede kang maglatag ng dahilan, paliwanag, o kung ano yung alam mong totoo. Pero wag na wag na wag mong ididiin si Juan para iangat si Pedro. Hayaan natin si Pedro mismo at ang mga kagaya mo at kagaya ko ang magpatunay na maganda tayong ehemplo. Marami ang posibleng magbintang sa'yo. Tawanan o ngitian mo lang dahil alam mo naman ang totoo. Hindi natin kailangang tumahol pabalik sa bawat aso, sa bawat kanto. Dahil alam mo sa sarili mo na nasa katwiran ka, wala kang niloloko o niyuyurakang pagkatao. Alam ko minsan masakit, lalo na pag nananahimik ka o below the belt. Pero, tatapatan mo ba ng maanghang na salita yung maanghang din ng dila? Makikipagmurahan ka ba pag minura ka? O makikipagsabayan sa kababawan ng iba? Eh, ano ang pagkakaiba mo sa kanila? Eh di wala. At sa totoo lang, alam ko naman minsan gusto mong magpaliwanag kahit alam mong hindi ka papakinggan kasi ayaw mong mahawa o maniwala sa mali ang iilan. Pero, isipin mo na lang pag may napaniwala sila o nailihis sa katotohanan. Natatandaan mo ba yung kasabihang ang taong naniniwala sa sabi-sabi walang bait sa sarili? Kaya kung ako sa inyo, huwag maging ignorante, huwag magpagamit, huwag basta-basta naniniwala, kakampi nyo man o katunggali ang nagsasalita. Alamin ang magkabilang kwento, timbangin ang sitwasyon at manigurado tayo. Kasi sa totoo lang, nahihiya ako sa mga katabing bayan natin. Ganyan pala eka ang mga Calumpitenyo, sila-sila ang nagsisiraan, naghihilahan pababa sa halip magsuportahan. Habang sila, nakikita nila at hinahangaan ang magandang nangyayari sa bayan. Tayo, daig pa natin ang mga talangkang walang pakialam sa pagpapagalingan. Makalamang lang, makasira lang, makapag-imbento lang ng kasinungalingan para sa sinusuportahan. Sinisira ang sariling pagkatao at hinahadlangan ang pag-asenso ng bayan ko. Na bayan mo rin naman.
Masaya ka ba sa ganon? Naipagmamalaki mo ba sa pamilya mo na, "Oh, minura-mura ko yan, nag-imbento ako ng mga kasinungalingan, mapatalsik lang yan. Ako ang nag-udyok sa mga tao para manaig ang puot at kawalang hiyaan kasi gusto kong maluklok ang aking sinusuportahan"? Proud ka ba? Na wala kang pakialam kahit sino ang masagasaan. Maipagmamalaki mo ba yan sa mga anak mo at kaapu-apuhan? Magtagumpay ka man o hindi, yan ba'y iyong maipagyayabang? Sa bagay, kaya nga ang karamihan nagkukuble sa ibang pagkatao at pangalan kasi wala silang mukhang ihaharap kundi huwad na tapang. Pero people, inyo pong pakatandaan, hindi ka man mabisto ng taong iyong hinuhusgahan at niyuyurakan, may Diyos Ama sa itaas na ika'y tinitignan. Nag-aalala kung kailan mo ito titigilan. Yun lang, at sana kapulutan ito ng aral.